Ano na lang to sir? 66. Thank you po. Wala na talaga <laughs> pare. Oo, boss. Thank you sir. Thank you. Sige ma'am, okay na yan ma'am. 150. Thank you. 150. Binigay ni boss sa atin 200 ng mga bossing. May tip si sir ng 50 pesos.
Pwede rin kayo umikot kaya ganun din ulit.
Oo, thank you. Opo, naka-Gcash. Okay, thank you. Okay, thank you ma'am. Pangalan po, Clarissa.
Magkano ba tong saging mo?
20 isang kilo.
Mahal naman?
Mahal? Gusto niyo mura? Ako may alam na mura.
Oo. Ano yun?
Putang ina mo.
Ay, grabe. Ang tumal ng booking. Pero tsagain muna natin ng mga bossing. Mga 500 lang tayo, okay na. Anson Supermarket ito. Okay, ito na yun. Ito na yung Anson Supermarket, Anson Square. Pangalan po, Clarissa. Shower Cup. Shout out sa taga Mercury. Pasahero ng jeep. Shout out. Shout out sa mga taga Mercury yan. Okay na po. Let's go. Paano, nagkaroon din tayo ng booking ng mga boss. Hatid na natin si ma'am. Biyahe tayo ngayon, araw ng Undas, November 1. Yung biyahe natin ngayon. Sabado, wala naman tayo pasok bukas ng mga boss. Hindi ko alam kung hanggang anong oras na tayo abutin sa biyahe. Shout out nga pala sa tita. Tita namin. Si Tita Shirley Echakawa. Shout out. Ah, labas natin doon sa may palengke, ma'am, no? Dito. Thank you. Oops. Magkano po ba? Okay, thank you, ma'am. Ayan mga boss, no? Dito na tayo sa ano, sa drop off location ng pasahero. Ayun. Dito pala yung pick up.
Sir, pick up lang. Pasahero. Estacia, Monsali. Sige po, thank you. Thank you, tay. Layo pa naman ng U-turn. Dito lang din yung pick up ng mga boss sa may ano, sa may Congressional Avenue. Ang drop off na ito sa Pag-asa lang, likod ng SM North. Dito na po ako. Lang, hindi pa nagre-reply. Yan ang mahirap sa ganitong pasahero ng mga boss. Akala nila personal driver ka nila. Nagbo-book sila tapos hindi pa sila naka-ready. Yan ganito, pag-aantayin ka pa nila. Ano mo yung feeling nila, family driver ka nila.
Bakit ako naiiyak? My gosh!
Huwag kayo iiyak.
Tsaka hindi pa nagre-reply sa mga text message natin. Ayun. Sa harapan. Okay, wait lang. Ano yung ilagay sa harapan? Ito, ito. Ma'am, itali natin ha. Kasi baka malaglag eh. Sige lang. Okay na. Okay na po. Yun, hatid ko na si ma'am no boss, mga boss sa drop off location. Tama po. Saan? Okay. Apo, naka-GCash. Okay, thank you. Ayun, naka-GCash payment yung pamasahe ng pasahero natin ng mga boss. Nagluloko na talaga tong cellphone ko. Tila naghahanap na ng kapalit. Tagal. Ang pamasahe ni ma'am, 63 pesos lang. Ililipat natin yan sa top up ng mga bossing. Ilipat natin sa top up. 63. Transfer natin siya sa top up ng mga boss. Para lumaki yung top up natin. Ayan, na-transfer na natin. Confirm.
Ayun, 260 uli. Gapang ulit tayo, lagari ng lagari hanggang sa pasok. Another booking no mga boss, pangatlo na. Dito yung pick up sa Road 3. Yung drop off naman na ito sa ano, sa Project 4. Quezon City lang din to mga boss. Oh, lumabas ka dito. Huwag mo na papasukin. Ito yata.
Amiel po, no?
Project 4?
Apo. Doon po sa may chive.
Dito lang po.
Pwede rin kayo umikot kaya ganun din ulit.
Oo, thank you.
Thank you.
Yan, dito na tayo sa drop off location ng mga boss sa Project 4, Quezon City. Maglalagari na naman tayo. Ay na naman tayo para mapasukan ng booking. Nak ng pating ka. Magastos sa gas no mga boss. Magastos sa gas. Kalalagari, mapasukan lang ng booking. Ganun talaga, mahina, tiyaga-tiyaga lang. Card uli, 92. Card yung bayad niya mga boss no. 92, transfer uli natin. 92. 92. Ano ba yun? Oh, 92. Transfer natin 92. Ang natira sa Angkas wallet natin, may 200 pa tayo. Ayun, pinasukan tayo ng booking. Tagal-tagal din, mga 30 minutes din bago may booking na pumasok ng mga boss. Yung pick up lang dito sa may Project 3 uli. Kung saan tayo nanggaling ng pangalawang booking natin kanina. Dito rin yung pick up. Ang drop off naman ito, Barangay Commonwealth.
Nakarating ka na sa iyong destinasyon.
Yun, dito na tayo. Ay, mga pasahero natin, pasahero ni Angkas eh. Mga paimportante. Wala na naman dito sa pick up oh. Di katulad kanina, yung dun sa may Barangay Pag-asa, nag-book. O di ba, nandun na siya, nag-aantay na ng rider. Ganun sana.
Hindi yung paantay. Paantayin pa yung rider. Minsan may ano pa, nagbubook, nagbibihis, lalo na pag babae, nagbibihis, nagmi-makeup, nag-aayos pa ng mukha. Anak ng patula.
Talo.
Aray ko.
Dapat pag nag-book, naka-ready na. Tama po ba ako mga bossing? John Lexter Mangabat. Ayun. Okay lang, wala pa naman mga okay lang, mga 1 minute lang naman siya. John? Ha? Medyo malaki yan eh. Yung bag na lang. Oo. Wait lang, wait lang. On na natin yung helmet. Kaya na yung bag mo. Yan. Yan, dito yung bag. Sa harap. Ayos. Kasi medyo malaki yung ano eh. Sige lang, sige lang. Sige lang po.
Wala mong traffic ngayon, di ba?
Wala. Putik, malapit na to pauwi sa amin ah. Dito, dito. Dito, kaliwa.
Sa may tricycle yan.
Ay, yun sa dulo. Yung kulay dilaw.
Ah, ito to.
Okay. Okay. Oops. Ay, thank you. Thank you, boss. May tips si sir sa akin. <laughs> Boss, thank you ah. Yung pair niya ng mga boss, 150. Binigay ni boss sa atin 200 ng mga bossing. May tips si sir ng 50 pesos. Ayos, magandang biyahe natin ngayon kahit na pangit yung mga booking. <laughs> Ang pasok. Nabawian naman tayo ng tip ni sir.
Sana all.
May tip, ang laki ah, 50. Ayos. Sa pangit ng booking, ganda naman ang tip na binigay sa atin. Yun, nandito na tayo sa ano ng mga boss, sa Kalinisan Street, Quezon City. Okay, so alright. Tingnan ko na to. Yun mga boss, no. May pick up ako dito sa Sinagtala, Season Road. <laughs> Iniwan ko na yung kumpare ko ron. Ang drop off nito mga boss sa Project 4. Pagdating ko ron sa may ano ng mga boss, pinasukan ako ng booking kaso kinancel naman. Papunta pa naman sana yun ng ano, ng Baliwag Terminal sa may EDSA. Tapos yun na, ang booking puro ano na, puro tawag nito, puro pa North Caloocan. Kaya di ko kinukuha. Pangalan niyo, ma'am? Project 4 yung ano, drop off. Pangalan niyo po, ma'am? Pangalan niyo po? Nag-book kayo? Oo. Shower cap. Shower cap po. Okay na po. Wait lang po ah. Yun, hatid ko na si ma'am no mga boss sa Project 4 Cubao. Let's go. Dito na lang, ma'am. Okay. Sige ma'am, okay na yan ma'am, 150. Thank you. Yun, dito na tayo mga boss no sa drop off location ng pasahero. Di na siya nagpapasok sa loob sa labor sa ospital.
Pero niya mga boss na 151. Sabi ko sa kanya, okay na yung 150. Yun, abang ulitin ng booking. Ihi muna ako mga boss, ihi na ako. Yun, may pick up tayo dito mga boss. Pangalan po?
Sir Emiel,
Opo. Marikina drop off.
NGI.
Ah, NGI. Shower cup sir, di na.
Okay na kuya. Pwede ka ano?
Ha?
Pwede ka dito.
Oh, dyan na tayo. Layo dito eh.
Pwede ka mag-U-turn doon. <laughs> Malayo eh.
Layo. Ano natin, gawin natin pinagbawal na teknik. Kung saan ako nag-U-turn kanina mga boss, yun din ako mag-U-turn kasi malayo, malayo ron. Total, malapit lang naman dito. Ang drop off na ito mga boss no, sa NGI Marikina.
Okay na kuya.
Okay na. Ayun na mga boss, no, mula dun sa Libor Hospital. Gumapang ako dito papuntang Cubao. Ayun, dito na tayo pinasukan.
May na-equip na traffic light camera sa daraanan.
Okay, let's go. Dito lang po.
Kung sa unahan kuya.
Nakarating ka na sa iyong destinasyon.
Sa may palengke.
May ano po. Sa unahan. Kaya meron kang 70 pesos.
70.
Oo.
Ano na lang to sir? 66. Thank you po. Wala na talaga <laughs> pare. Oo, boss. Thank you sir. Thank you. Yun mga boss no, dito na tayo sa Parang Marikina sa drop off location ng pasahero. Ang oras natin 10:04 na ng mga boss. Si paring Rodolph nasa ano, nasa New Era. Ayos. Na drop off na natin. Yun mga bossing nun, dito ako ngayon sa Meralco, Concepcion. Pagkatapos natin mag-drop off sa dito lang, dito sa may Parang Marikina, palengke.
Eh, 30 minutes na tayo dito nag-aabang ng booking. Eh, anong oras na? Mag alas 11 na rin. Babay-bye na tayo pa uwi. Pero pag may pumasok na booking palabas, babiyahe pa tayo ng mga boss. Uwi na sana tayo ng mga boss. Kaso may pumasok na booking, inignore ko naman. Pag pumasok ulit sa akin to, kukuhanin ko na. Kahit card. Nagpabili pa naman si Mrs. ng ano, puto bongbong. Eh, nagpabili si Mrs. ng ano, puto bongbong. Bago ako umuwi, bibilhan ko muna siya ng puto bongbong ng mga bossing. Ang oras natin, 10:56.
Dumaan na ako ng Paraiso, Dulong Bayan, Gitnang Bayan, wala pa rin akong nabili ng puto bongbong. Lahat walang tinda. Nakarating na lang ako dito sa bahay ng mga bossing. Kaya wala makain si Mrs. na puto bongbong ngayon. <laughs> Alright.